Ito na nga guys, ito nga pala guys yung ano, yung garden na ni Mamang. Ito na ngayon yung garden niya. So, ayan, tingnan nyo naman guys kung saan saan na lang yung mga halaman. Ayan oh. Ito yung ganda ng kulay oh. Ayan. Ito. Saan saan na yung halaman. Ayan. Tapos ito, mga philodendron. Tumutubo na lang kahit saan. Para na tong jungle guys. Ayan. So, ang pakay ko talaga dito guys ay maghanap ng mushroom. Binidyohan ko na lang din. Ayan, oh, tingnan nyo. Oh. Lalaki ng bilite oh. Oh. Yan na lang yan. <laughs> Sa mga gusto makita yung garden ni Mamang. Ayan. Yan na siya guys. Oh, meron pa rin siya mga halaman oh. Minsan nagtitinda pa rin siya guys tuwing linggo doon sa bayan. So yan. May mga gulay. Ito na yung mga orchids niya guys. Hindi na masyadong marami. Kasi nasira yung iba nung bagyo. Ayan. So kaya hindi kami nakakapag-vlog guys. Busy ngayon ang inyong lingkod na si Nanay Delma. Siya ay busy sa kanyang pagiging sekretary ng senior citizens. So siya ay public servant. So yan guys, tingnan nyo ang kaganda oh. Yung mga halaman doon, tingnan nyo. Ang dami. Ang ano na, ang kakapal. Yan oh, pwede nyo pang ano to, oh, pang design sa inyong bahay kasi makakapal na siya. Oh, tingnan nyo naman guys. Yan oh. Yun yung mga orchids niya. No. So yun guys. Hanap tayo ng mushroom. Ito na guys yung garden ni Mamang. Kunti na lang yung orchids. Yan, mga caladium. So yun nga guys, ang purpose talaga natin dito ay maghanap ng mushroom. Wala pa tayo nakikitang mushroom. So yun lang guys, tinoy ko lang kayo saglit dito sa garden ni Mamang. Ayan, yung mga halaman niyang iba. Ayan, nasa lupa na yung <laughs> tumutubo na lang kung saan saan. Yun, wild na yung kanyang ano, mga halaman. Magulo na rin dito kasi nagkaroon na ng mga punong malalaki. So, wala na talagang time si Mamang maglinis ng kanyang garden.
So yun guys, wala rin tayong nakitang mushroom. So yun guys, ito yung kanyang mga kalat. Tingnan nyo naman guys, oh, yung turtle back niya, nakakalat na lang dito. Ayun oh, ang yabong-yabong. Ang yabang-yabang na yabong-yabong. So yun lang guys, thank you for watching.